Kuya, pakihanap nga yung magkakamag-anak na alimasag. So, ayan, tara, let's eat. Kakagising ko lang. Kanina ko pa ito naluto, pero dahil sa napagod ako, <laughs> natulog ako, kagigising ko lang. Ayan, anong oras na? 9:17 p.m. So, ayan, tara, let's eat. Diba? Iba pa rin talaga yung lutong bahay. Yan. Kesa dun sa kinakain ko everyday. Minsan kasi natatamad akong magluto. Kaya mabilisan order lang ako. Marami kasing mga nabibili dito lang sa baba din ng condo. So, yun. Ayan, story time tayo. Naalala nyo kung meron man nakapanood doon sa video ko dati. Nung bumili ako ng chicken feet dati, di ba pinagpares-pares ko yun. So, nung pinagpares-pares ko, pagka-uwi ko, nalaman ko sobra yung kanan. Hindi sila pares lahat. So, ayun, kanina naman, sarap. Kanina naman, nung bumibili ako nitong alimasag, ang tawag sa amin nito katang, sa probinsya. Anong tawag sa lugar ninyo dito sa alimasag? Kasi syempre, iba-iba yung tawag sa atin. So, yun, comment ninyo kung saan lugar ninyo at anong tawag dito sa amin, sa probinsya, tawag dito katang. So, comment ninyo, pipili ako ng isang nabibigyan natin. So, diretso ko yung kwento ko. Nung bumibili ako nitong alimasag kanina, sabi ko, "Kuya, pakihanap nga yung magkakamag-anak na alimasag." Eh, naglilinis pa siya ng isda, tapos paghahanapin ko siya ng magkakamag-anak na <laughs> alimasag. Siyempre, gusto ko magkakamag-anak, magkakapamilya, para maiba yung bonding nila. So, yun, ang ending, ako ang pinagpili niya, eh, pinili ko puro babae. Kasi, you know, may trauma ako sa lalaki. <laughs> Kaya, puro babae na lang muna alimasag ang pinili ko. So, ayun. <clears throat> So, dito, no choice, kailangan ko talagang kamayin to kasi hindi ko siya maano ng spoon and fork. So, yun. Malamang sa oras na to, nakakain na kayo halos lahat. Eh, ako, kakagising ko lang. Ako kasi, basta pag feel kong matulog, matutulog ako. Kahit anong oras pa yan. Para gumaan yung pakiramdam ko. Pag hindi ko kasi na, ano yung tulog ko, sasakit yung ulo ko. So, ayan. Pero mas marami pang pinakain ko ulit kasi ang hirap pa rin itong alimasag. Ayun. So, yan, hintayin ko yung comment niyo kung anong tawag sa inyo nitong alimasag. Tapos kung saan lugar kayo para pipili ako. Yan, ang sarap. Hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong mataba. Pero di ba, kapag babae, sa crabs, medyo malaman at may taba or may arige. Pag lalaki, malaman lang. Pag bakla, yun, pinaghalong malaman at saka maarige. Yun nga, bakla. Totoo yun, merong bakla sa crabs. Pag in-order sa restaurant. So, ayun, kakain na ako. Kasi mukhang matatagalan pa akong matapos dito. And ayan o, ang oras na kumakain ako ngayon ay, ayan o, 9:22. So, ayan, tara, let's eat.